Magagawa na bang talunin ni Killua ang kanyang nakatatandang kapatid na si Illumi Zoldyck pagdating sa isang labanan? Pero bago tayo magsimula mga idol, nais kong sabihin na meron na rin pala tayong bagong gawang Facebook page, like and follow nyo na rin, lalagay ko na lang ang link sa comment at description. Maraming salamat sa suporta nyo mga idol. Alam naman natin na sa simula pa lamang ng Hunter x Hunter, pinakita na si Illumi Zoldyck na meron na itong advanced na kakayahan at kaalaman sa paggamit ng kapangyarihan ng Nen. Kaya naman labis ang takot ni Killua sa kanyang nakatatandang kapatid, sapagkat alam niya sa kanyang sarili na wala siyang kalaban-laban dito. Nagresulta naman ito sa pagsunod ni Killua sa lahat ng iutos o ipagawa sa kanya ng kanyang pamilya, kahit labag pa ito sa kanyang kalooban. Dahil alam ni Killua na mas mataas ang kakayahan at antas ni Illumi bilang isang assassin kumpara sa kanya. Pinakita rin sa unang bahagi ng kwento na mas malakas ang pangangatawan ni Illumi kumpara sa ibang karakter sa Hunter Exam at bihasa na rin ito sa pakikipaglaban. Na kung saan, maging si Hisoka, kinilala ang pambihirang lakas na tinataglay ni Illumi. At binigyan niya pa ito ng 95 points, na mas mataas pa kumpara sa ibang miyembro ng Zodiac. Alam naman natin na hindi biro ang lakas ng mga nasabing hunter, sapagkat si Chairman Netero ang kumilala at pumili sa lakas ng mga ito. Patunay lang talaga na hindi basta-basta ang lakas ni Illumi Zoldyck, sapagkat kahit ang mga malalakas na Nen user sa Hunter Association ay kaya niyang talunin sa labanan. Dahil alam naman natin na hindi biro at hindi basta-basta ang mga pagsasanay na ginagawa sa loob ng pamilyang Zoldyck. Simula pagkabata, dumaan na sila sa matinding pagsasanay para maging mahusay at matagumpay na assassin. Kung kaya hindi na talaga biro ang kapangyarihan at kakayahan ni Illumi bilang assassin at Nen user. Sapagkat nagagawa rin itong tumapos ng mabilisan na sa sobrang bilis ni Illumi, wala nang nagagawa ang kanyang mga nagiging biktima. Nagagawa niya rin magmanipula ng sobrang daming tao ng sabay-sabay na para bang hindi siya nahihirapan na gawin ito. Na kahit malayo ang kanyang lokasyon sa mga taong kanyang kinokontrol, nagagawa niya pa rin ito ng maayos, at walang kahirap-hirap. Nagagawa rin ni Illumi na magbago ng anyo na kahit sa maikling oras niya lang kayang panatilihin, sobrang epektibo pa rin nito. Kahit ang grupong Phantom Troupe o mas kilala ng karamihan bilang Spider, na malalakas ang mga pakiramdam, nagawa niyang lokohin, at paniwalain sa kanyang pagbabalatkayo. Kaya masasabi rin natin na hindi biro ang dami ng Nen na tinataglay ni Illumi, at sobrang bihasa na talaga ito sa abilidad na kanyang napili. Pero magagawa na ba ni Killua na talunin ang kanyang nakatatandang kapatid na si Illumi Zoldyck pagdating sa labanan? Paalala lamang na ang aking mga sasabihin ay batay lamang sa aking obserbasyon, opinyon, at pananaliksik. Kung ako ang tatanungin, para sa akin, meron ng pag-asa si Killua na manalo sa kanyang nakatatandang kapatid na si Illumi. Dahil para rin sa akin, na mas malakas, at mas komplikado, ang ginagamit nitong abilidad sa kapangyarihan ng Nen.
At noong makita ni Bisky ang abilidad ni Killua, na nagagawa nitong kuryente ang kanyang aura, nakaramdam ito ng takot at awa kay Killua. Sapagkat nalaman nito na hindi biro ang pinagdaan ng hirap ni Killua para maabot ang kanyang antas at abilidad. Sinabi pa nito na isang himala na lang kung bakit nagagawa pa nitong maging masaya at makangiti. At dahil yun sa tulong ng ating bida na si Gon Freecss, na alam naman natin na kanyang matalik na kaibigan. Kung kaya masasabi natin na bago ka makapagpalabas ng kuryente sa iyong katawan, kinakailangan na dumaan ka muna sa isang buwis buhay at delikadong pagsasanay. Pero alam naman natin na hindi rin basta-basta magpapatalo si ILLUMI sa labanan, kung kaya hindi magiging madali para kay Killua na manalo. Sapagkat mas may karanasan si ILLUMI na kumalaban ng mga malalakas na Nen user kumpara kay Killua. Pero alam din natin na hindi biro ang mga naging laban ni Killua sa mga Chimera Ants. At mismong si Yuppie, na isa sa maharlikang gwardya, walang nagawa sa kuryente at bilis ni Killua. Kung kaya masasabi natin na hindi na rin talaga biro ang antas at lakas ni Killua sa paggamit ng kapangyarihan ng Nen. Alam rin natin na mas lumalakas ang isang Nen user kapag nahaharap ito sa mga malalakas na kalaban at nalalagay sa mga delikadong sitwasyon. Kung kaya para sa akin, patas lang si Killua at ILLUMI Zoldyck sa ganitong aspeto sapagkat parehas na silang nagkaroon ng mga malalakas na kalaban. Isa pang nakikita ko na magpapahirap kay Killua na manalo, alam naman natin na ang bawat kasapi o miyembro ng pamilyang Zoldyck, hindi sila tinatabla ng kuryente na siyang pangunahing pang-atake ni Killua sa kanyang mga nakakalaban. Na hindi rin malabo na kayang-kaya rin ni ILLUMI na tumanggap ng malakas na kuryente. At sa aking palagay, dun magkakaroon ng problema si Killua pag nangyari ang kanilang labanan ni ILLUMI. Kung kaya kinakailangan niya talagang gumawa ng kuryente na sobrang lakas at sobrang bilis para mas maging epektibo ang kanyang gagawin na pag-atake sa kanyang kapatid. At naniniwala ako na kayang-kaya itong gawin ni Killua sapagkat ayon sa kanyang mga master sa Nen, na henyo ito pagdating sa pakikipaglaban at sa paggamit ng kanyang mga abilidad. Nasa murang edad pa lamang ni Killua, nagagawa niya ng kuryente ang kanyang Nen, kaya masasabi rin natin na henyo talaga si Killua pagdating sa paggamit ng kapangyarihan ng Nen. Masasabi ko rin na kapag naglaban na ang dalawang karakter na ito, magiging mahalaga rin ang lugar kung saan nila gagawin ang nasabing labanan. Sapagkat kung maglalaban sila sa lugar na maraming tao, mas nakakalamang na agad si ILLUMI dahil nagagawa nitong magmanipula ng sobrang daming bilang ng mga tao sa kanyang paligid. Kung kaya dapat malawak na lugar ang pagdadausan ng kanilang labanan para mas makagalaw si Killua ng maayos, at para mas magamit niya ng tama ang kanyang mga Nen ability. Naniniwala talaga ako na sapat na ang kakayahan at kaalaman ni Killua para manalo kay ILLUMI pagdating sa labanan ng kapangyarihan ng Nen.
Dahil hindi rin naman biro ang mga nakalaban ni Killua, lalong-lalo na ang mga Chimera Ants, na halos ikasawi niya pa ang paglaban sa mga ito. Na masasabi natin na sobrang lakas din ng mga abilidad na ginagamit, at sobrang tibay rin ng mga pangangatawan. Kung kaya para talaga sa akin, kayang-kaya ng makipagsabayan ni Killua kay Illumi Zoldyck pagdating sa karanasan sa pakikipaglaban, at sa kapangyarihan ng Nen. Kinakailangan lang talaga na magkaroon siya ng tiwala sa kanyang sarili, at dapat hindi siya pangunahan ng takot sa pagharap sa kanyang kapatid na si Illumi Zoldyck. Pero kayo mga idol, magagawa na ba ni Killua na talunin ang kanyang nakatatandang kapatid na si Illumi Zoldyck pagdating sa labanan? Maaari niyong sabihin yan sa baba mga idol, para ating mapag-usapan. Maraming salamat sa panonood mga idol, at God bless na rin sa inyo. Nais kong sabihin na meron na rin pala tayong bagong gawang Facebook page, like and follow nyo na rin, lalagay ko na lang ang link sa comment at description. Maraming salamat sa suporta nyo mga idol.